Ba't binili naman yung nanay ako dun?
Pandaw na tayo guys. Mga ka Aplaya, good morning. So ganyan ang layo sa amin. May huli daw guys, may huli.
Po.
So, kabig natin, kabig. Uy, laki ng pakan, nalalaglag na agad siya. Makinis kasi siya. Ayun, yan o, nagaputi guys oh. Yan. Yan. Uy. Uy.
<laughs>
Ganda naman huli natin guys oh. Alumahan.
Naikot mo.
Yan, laki. Yan oh, apat na. Ay, dalawa. Isa lang.
Pagka. Puro.
Puro. Yan. Aroy, buhay pa. Kasabit lang.
Baka tumawa ng pakwan ah. Pakwan.
Ay, pakwan. Oo nga, oh. Ayan yung sandok dyan. Ito guys ay pakan. Yan. Yan. Tinawag siya matang baka, malaki ang mata. Yan. Yan. Uy.
Lipti. Barokbok.
Barokbok.
Lipti.
Di ba isdang bato to? Ganun ulit. Barokbok. Ah, masarap dito pa. Paksiw. Ah, prito din.
Bangka.
Lumahan. Uy. Tingnan mo. Wala kasi siyang ano, kaliskis, walang mga, ay.
Mga dito, oh.
Ano?
Hindi siya nagasabit ng ano.
Dalawa. Dalawa. Isa lang.
Dayawa.
Isa lang.
Dayawa. Ay.
Dalawa nga.
Puti. Ay, oo nga. Hindi tayo pwedeng magbulaw-bulaw. Ganito pala ang huhulihin natin, oh.
Uso ang bulaw.
Oh.
Pag wala nang huli, wala na.
Maghilik-hilik pa sa higaan ng ganitong oras. Pagising mo, wala nang grasya. Oh, diba guys? Tingnan nyo guys, oh. Paborito mo?
Ito na, talsikin natin.
Ah, ganun. Oh, matini kasi yan.
Yung bagoongin.
Ilang. Huli. Yan.